Yun po ang, ang, ang dagat. Abot tanaw lang namin. Mula rito sa aming accommodation. Yun, walking distance lang ang dagat. Doon kami nagpi-fishing sa dulo. Pinakadulo. Malayo pa yan. Ah, kung mabagal ka maglakad, thirty minutes to walk. Pero kung mabilis ka maglakad, kaya naman ng uh, twenty, fifteen or twenty minutes to walk. No, no, hindi fifteen, twenty minutes to walk. Pero kung nakabike ka, fifteen or ten minutes to walk. Ah, para i-bike, hindi pala to walk. Hello mga kayaya Jazz! Dito na naman kami sa aming pinaka-favorite place kung saan dito kami nagbabali ng aking asawa sa dagat. Every weekend, walang palya yan, palagi kami nandito. Ayan. Dapat doon pa kami, kaya lang tinambakan. Hindi kami makapunta roon, medyo mataas. Mahirap para sa akin makapunta roon. May nauna sa amin dalawa. Nagpi-fishing din sila. Ayan. Mga bago naming classmates. Ayan, mga kayaya Jazz. Naway makahuli sana kami ng isda. Medyo mababa pa tubig, pababa ng tubig, maya-maya pa ang taas ng tubig mga gabi. So bale, baka abutin pa kami rito ng medyo gabi. Pag kami dalawang mag-asawa nagpi-fishing, inaabot talaga kami rito ng gabi. Yun ang uh, papuntang Saudi Bridge, papuntang Causeway, then boundary na ng Bahrain and Saudi. Dito sa part na to, medyo malalim. Hinukay kasi lalo yan para lalong lumalim. Yun si Ka Roger, busy-busy sa pagpi-fishing. Yan ang aming bangko.